Auditorium. Ayan. Bakbak na lahat. Kapis ang inilagay sa gitna. Oh. Meron na. Hmm. Ano kaya to? Mapa ng Laguna. Sa Calamba, Laguna nga pala pinanganak si Doctor Jose Rizal. Alesa. Ayun na, ibalik na yung mga classic na lamppost. Uh, tingnan natin doon. Ay, napakarami mga turista ngayon. Tingnan natin kung saan na nakarating. Ito na uli. Ayun, dahil mga ano dito, maliliit na mga bata. Ay, ito. Ito na uli. Ito, tingnan natin. Oh, pwede mga bikes. Bakit doon sa kabila hindi pwede? Parehas din naman nire-rehabilitate to. Ayun. Mm-hmm. Bihira na yung mga ganito eh, mga open space. Ito, pinipinturahan. Ayan. Puti. Ano. Ganyan na ngayon. Ay, balik na. Wala pa yung pinaka ilaw. Ayun. Ayun pala, meron. Kapis ang inilagay sa gitna. Oh. Meron na. Yung isa pa lang ang nalagyan. Hmm.
Ayan. Ano dito? Badminton. Ah, wala na mga dito. Wala na madadaanan. Sarado na. Ayan. Ito pala, meron. Ayan. Pwede nang daanan tong kalahati. Ayun. Ano kaya ang design ang ilalagay dito sa mga pagitan? Hmm. Ayun, napakalawak pa dito. Nagawa rin yung mga drainage. Eh, laki pa. Rizal Park. Open air. Auditorium. Ayun. Bakbak na lahat. Dapat talaga yung pangmatagalan ng ano, no? Rehabilitation. Ang gastos ng paulit-ulit na ano, na gawa. Ito meron na. Ayun. Tapat na to ng ano, ng Chinese Garden. Ayun. Pagoda, oh, kita. Ayun, nilalagay na yung Christmas tree. Ito na. Oh, ito. Ano to?
Ayun. Harapan ng Chinese Garden. Ayan. Ah, nadadaanan na to. Mm. Dito pala ang ano, no? Execution place ng Gomburza. Mm. Mm. Mm, ano pa oh. Ano to? This way to the gallery. Ayan. Ano pa? Ano mas ginagawa na nila mas ano, no? Konektado. Ayan. Hindi pa rin nadadaanan. Ang tagal na nito nakasara. Hmm. Ito, pwede na yung ganito. Yan. Sarado pa rin. Hindi pa pwede. Hmm. Namumulaklak pala itong mga to. Hmm. Gumamela. Mas maganda yung may ganito. Mga ano lang talaga. Mga damo lang. Para ano pa rin. Malamig pa rin. Hindi siya puro semento. Nasisipsip pa rin yung tubig ulan. Kasi pag puro ganito, puro semento. Sa drainage lang ang ano nun, ang punta. Ayun. Violet na violet ang kulay. Ganda.
Oh, ayan na to, no? Yung pagka orange at uh, yellow. Pero mas ano pa, mas yellow. Hmm, meron din. Pagka pink. Ayun, may ano dito. Ang Mercadillo. Hmm, ayan. Ayan. Pag nagugutom kayo, meron dito. Uuhaw. Hmm. Oh, mga mangga. Ayan. Ah, lalayo ng mga ganitong lugar. Dadayuhin mo pa talaga. Ano, mas marami pa mga ganito. Parke lang talaga. Parang ano yun ah. May pagka Labrador. Ah, ano. Ayun. Ayan, lawak pa. Ayan pa. Roxas Boulevard na yan. Lawak pa. Tingnan ko nga yun. Ano. Ang ganda pa pala dito. Ayan. Ano kaya to? Mapa ng Laguna. Laguna map. Eh pala. Ayan, Tanauan City, Talisay, Santo Tomas, Los Baños, Calamba. Ang dami. Calamba at Cabuyao, Santa Rosa. Pinanganak si Doctor Jose Rizal sa Calamba, Laguna. Continent ng Europe. Ayan. Rizal Fountain.
Ito pala yung favorite na inuman ni Doctor Jose Rizal. Nasa ano pa siya, no? Germany. Meron pa dito sa likuran, mapa pa ng Europe. Mm. Uh, may, may connection ng ano, no, ang Germany kay ano, kay Rizal. Dahil doon doon kinumpleto saka pinablish yung Noli Me Tangere ni Doctor Jose Rizal. May bus ni ano ni Ferdinand Blumentritt. Ayun, update natin sa Rizal Park. Ayun. Labas na ulit tayo. Uh, ayan, ang dami mga bench. Sa ano nyo, sa mga lugar nyo, meron mga ganito. Talagang pasyalan lang. Bihira lang ano. Ayan, amis. Ayan na. Pinakamataas na flag sa Pilipinas. Ayan. Tourist. Ayan na. Roxas Boulevard na. Ayan. Ayan. Thank you for watching po ulit. Sana mas marami pang puno para lumamig pa. Mainit pa. Banda dun lang malamig. Yan. Jose Rizal National Monument. Since ano pa? nineteen thirteen pa.
May nakalagay yung nineteen one. Act number two hundred forty-three granted the use of public land in Luneta as site for the Rizal Monument. nineteen one. Pero may nakalagay na ano eh, nineteen thirteen. Ayan, dami. Mamasyal. Hmm. Lalong naging interesado yung mga tao sana, no? Sa meron teleserye yung ano eh, Pulang Araw. Kung mga ano pala to, no? Mga gumamela pala tong mga nakapaligid dito. Ayan, pat-, pati sa ano, sa likuran, sa Roxas Boulevard, may ano na rin, may mga halaman na. Mas maano na, mas maganda na, mas malinis na.